What is up everybody? Magandang hapon sa inyong lahat, and today meron ako ituturo sa inyong paraan kung paano nyo ayusin yung mataas or unstable na R P M ng inyong motor. So ginawa ko tong video na ito kasi sa isa sa mga video ko, merong comment doon na mataas daw yung menor ng kanyang motor, uh, particularly yung kanyang rusi flash after niyang maglinis ng throttle body. So yan yung ituturo ko sa inyong paraan kung paano yun aayusin. So bago natin yun pag-usapan, pag-usapan muna natin kung bakit ba may mga ganyang problema kahit okay naman yung motor natin. So itong rusi flash natin is well known talaga siya pagdating sa mga ganyan. Rough yung idle, minsan tumataas, minsan bumababa. Bakit ba nagkakaroon ng mga ganyan? Kasi nag, uh, meron tayong tinatawag na miscalibration. Usually nangyayari yan dito sa ating I A C V kasi nga yung I A C V natin, siya yung responsible sa ating idle speed. Kapag nagkakaroon or nagkaroon ng miscalibration sa ating I A C V, of course, yung menor natin is hindi normal. Minsan tumataas, minsan bumababa. Pero hindi na natin kailangan yung tanggalin kasi kahit tanggalin natin, hindi pa rin babalik sa normal yon. So, itong paraan na isi-share ko sa inyo ngayon, yan yung isang paraan na always ko or ina-apply ko pag nagkakaroon talaga ako ng mga ganong issue na rough yung idle or unstable yung idle ng ating motor. Uh, bakit ba nagkakaroon ng miscalibration? Kasi hindi tama yung paggamit natin. Pagkaunang susi ay ini-start kaagad natin, which is very wrong. Wag na wag nyo yung gagawin. Kasi itong motor natin is fuel injected. Hindi na siya kagaya sa mga carbureted type na pagkauna natin ng susi, pwedeng i-start agad natin. Itong fuel injected na motor ay hindi. Dapat pagka-on natin ng susi ay patapusin nyo muna yung animation dito sa ating dashboard, tsaka nyo i-start yung motor. Kasi in that way, you allows the sensors to calibrate well para maiwasan yung miscalibration na tinatawag. Pag nagkaroon ng problema, madali lang naman yan solusyonan. So yan yung i-share ko sa inyo ngayon. Ang paraan nito ay tinatawag na manual reset. Well, of course, hindi na bago sa inyo tong manual reset kasi I know some of you here meron ng idea. Ang gagawin nyo lang para magawa nyo yung manual reset is i-on and off nyo yung susi ng limang beses and then magbibilang kayo ng twenty counts. And after that, i-on nyo yung susi. So normally guys, pagka-on natin ng susi ay iilaw talaga yung check engine indicator. Pero after nating ma-manual reset yan, so hindi iilaw yung ating check engine. Again, ibig sabihin na uh, successful yung pagre-reset natin. So ganito yon. So gawin natin in actual. Ayusin na muna natin yung camera. Huwag naman masyadong mabilis. one, two, three, four, five. Okay, naka-on. one, two, three, naka-off pala, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. And then, i-on natin. So, as you can see, hindi umilaw yung ating check engine. So, ayan, wala kayong nakikitang ilaw sa check engine natin. Ibig sabihin na successful yung pagre-reset natin. And, bakit nga ba natin ginagawa yung pagmamanual reset ng ating motor? So, the idea here, basically, is same lang siya sa pagre-reset ng ating phone. So, nire-reset natin yung ating phone para ma-delete yung mga unwanted apps, para mabalik sa original setting yung ating device. So, same idea lang sa pagre-reset ng ating motor para ma-correct yung mga sensors or maano yung mga sensors na nagmi-miscalibrate. So, that's it guys. I hope you learned something, and if you did, make sure to subscribe sa ating YouTube channel and don't forget to leave a like. So, with that being said, see you sa susunod kong video. So, ganyan lang guys. And pag in-start natin, as you can see, napakaganda ng minor, mababa, ayan. So, hindi siya mataas na minor. Okay, yung minor natin, goods lang. So, ganyan lang kadali ang pagma-manual reset.